Good morning po mga minamahal nating mga viewers, mga subscribers. Meron po tayong tatrabahuin. Balik po tayo sa trabaho. Ito di umano, sabi ng may-ari ay huminto. Kasabay ng maliit na parang pagkidlat yata, parang kumurap, sabay hinto. Nanonood sila sa ano, kanilang C D. Ito, tiningnan ko to. Binuksan kong ganyan na kita ko kaagad na putok ang isang fuse dyan. Kaya hindi ko na isinaksak para testingin pa kung talagang wala nga siyang power. Okay po, buksan na po natin. Ito eh. Wala oh. Wala. Pasok ko ah. Ayun oh, putol. Putol yun na sa loob oh. Kita. Sira talaga eh.
Oh, wala rin buzzer, dapat mag-buzzer yan.
Oh, hindi nagbabaser eh. Tanyo, putok talaga eh.
Buzzer.
Alamin natin kung aling transistor output yung nagpaputok ng fuse dito. Siguradong may nag-short dito kaya pumutok ang fuse. O L siya. Dito nag-buzzer. May isa agad tayo nakuha. Nag-buzzer din yung katabi. Wala. O L. Ah, one hundred two.
one hundred one. Ito yung nagbuzzer, oh. Itong dalawang ito. Tatanggalin natin ito short. Same dito yung reading niya, one hundred. Dito. one hundred, one hundred. Dito O L. Yung kaparehas nandito sa dulo. Ito, one hundred, one hundred one, one hundred two. Dalawa po nakuha natin na nagbuzzer. Itong dalawang ito, ito. Isa, dalawa. Ito, okay na. Yung dalawa na yun, pupull out ko yun. Habang tinatanggal ko po itong power transistor na to, magpo-promote po muna ako ng aking channel. Sana po mapanood nyo na itong video ito ng hanggang sa dulo para po makapulot kayo ng mga experiences ng ibang technician. Sana po wag po kayo makalimot na mag-subscribe at mag-like, at gusto ko po ay mayroong comment. Salamat po.
Pagkatapos ko pong matanggal yung dalawang short na ano, ito yung dalawang may tama. Dalawang nineteen forty-one ito, yung magkatabi. Okay, pwede ko nang ilagay yung fuse para makapag voltage bias tayo. Safety na yan. Oh, ito po yung fuse. ten amperes yan. ten amperes ito. Ilalagay na natin. Mamaya ko na yan ihihinang. Nakahinang yan eh. Para fix ang pagkontak. Ipipwesto ko lang para maganda yung pagbabayas. Nakasaksak kasi ang ano natin, ang plug natin sa pag-voltage bias. Kaya kailangan ito. Hindi ito nakadikit kung saan saan. Baka biglang may mag-spark dito eh. Inaayos ko yan. Hindi ko dapat yan ilagay sa may dikit. Nagkakadikit sa bakal. Okay. Ito na yung voltage bias natin. Naka-range tayo ng twenty volt D C. Okay, eh, pa-plug in ko na. Naka-plug in na. Kailangan pantay ang voltage bias natin dito. Ito yung, ito, una. Naku, zero. Wala tayong nakuha. Zero din. Ito yung pangatlo. Naku, mataas naman. point eight. Mataas din. point eight din. Dito, ulitin ko. zero. zero.
At mataas, point eight. Nako, problema. Dapat ganito. Yan o, point four. Okay naman yan eh. Yan yung sa kabilang channel yan eh. Ito, point four. Itong kabilang channel ang maganda. May point three eight siya. Good pa rin yan. point three nine. Itong dalawang mga problema. Dito. Mataas dito. Dalawang ito. Parehas na point eight. Mataas yung point eight. Okay sana kung point five eh. Ito naman yung zero. Itong dalawa dito sa tabi, zero. Binunot ko yung resistor dito. Dito, papunta yan dito sa isang transistor. Sa drive transistor. Punta rito yan. Eh, ano ito, one K ang nakasulat doon sa board eh. Pero ito, wala nang one K. Sinukat ko ito, wala nang one K eh. Sana isang test prod. Ito. Point, ayun o, point nine. Point nine ang lumalabas dito eh, point nine. Hindi na siya one K. Nag-change value. Papalitan ko siya ng isang bago. Ito. one K. Tatlong paa. Hindi ko may shoot. Ayan. One four one. Taas yung bias dito. Dito sa dalawang ko, ito yung short ng ano, transistor. Taas ang bias dito, point eight. Okay, pupunta tayo. Subukan ko kung I-plug in ko. Okay. Voltage bias tayo. Tingnan natin kung anong pinagbago. Naku. Ganun pa rin. Oh, point eight pa rin. Mataas pa rin. Hindi nagbago eh. Mag-compare tayo dito, comparison system. Dito sa kaliwa, kukumpare dyan sa kanan. Yung mga value rito sa right channel, sa kabilang channel, ipaparehas natin. Tulad dito, ito resistor, point nine. Sa kabila, one point one. Hindi magkapareho. point nine lang dito. Tingnan ko muna kung ano nakasulat dyan sa board. Ito, point nine lang. one K pala yan doon sa board, sa board eh, nakasulat ay one K. Palitan ko nito, one point one. Okay lang na sumobra ng ganun, point point. one K ang nasa board nakasulat eh. point nine na lang siya. Try natin. Okay. Okay, pagkatapos natin magpalit ng resistor dito, at voltage check naman tayo. Tingnan natin kung anong pinagbago. Power on. Yan, naka-power na. Ito. Dito yung mataas eh. Naku, ganun pa rin. Naku, ganun pa rin eh. Zero, zero. Walang pinagbago. Subukan kong ihang ito. three point, ay, thirty-three K.
Okay. Nakahang na yan. Subukan ko muna. Plug in muna tayo. Mag-ano tayo? Voltage bias ulit. Okay, power na. Oh. Okay, ito na. Ayun. Nagkaroon na. Point two. Point two. Okay na ito. Pasado na yung point two eh. Ito, point eight kanina. Ayun. Nag point five. Okay, pasado na rin yung ano na yan eh, yung point five eh. Okay na yan. Nasa standard na rin yan. Kasama sa standard na yan. point two hanggang point five. Huwag lang mag point six at saka huwag mag point one. Ayan. Okay na ang bias. Ayan o, point two. Ito mga dati na itong maayos to. Hindi na natin ito dapat problemahin. point four yan eh. Okay. Ngayon na okay na ang bias, pwede na tayo magkabit ng power transistor. Dalawang nineteen forty-one at saka dalawang five one nine eight. Chichikin ko kung sumayad yung kolektor sa heatsink. Kailangan walang sayad yun. Tulad nito, ayan. So far, wala naman. Wala, walang sumayad sa heatsink. Okay yan. Pwede ko nang i-resolder dito. Magre-resolder na ako. Ang next dito, pagkatapos kong ma-resolder to, voltage bias na naman tayo. Tingnan natin kung may pinagbago yung two point five at saka point five.
Okay, plug in ulit. As usual, nasa twenty volt D C tayo. Ito yung una. Kanina twenty-five point two five ito. Wow, tumaas pa. Gumanda pa lalo. Naging point three seven na. Okay. point three seven. Ito dati point five kanina. Ngayon, point four na. Oh, ganda na. Pumarehas na. point four, point four. Yung dalawang nineteen forty-one, ito at saka yung nasa gitna na yan, ay pare-pareho. point four. Ito naman nasa dulo at saka sa kabilang dulong ito, point three seven. Kaya ganda na ang kanilang ano, bias. Good. Isasalpak ko muna ito sa case para makapag music test tayo. Okay, mag uh, music test na tayo. Ito, nilagyan ko na ng speaker. Ito, nilagyan ko na ng input tsaka speaker. Left, right, left and right, meron speaker. Huwag sana ako makopyright dito. Sa cellphone na lang ako kukuha ng music. Madalas ako makopyright pagka nagtitest ng music eh. Sana hindi ako makopyright dito ngayon. Oh, naka-power on na yan. Okay. Ayan ang speaker. Di dose speaker. Nandun yung isa sa likod ron. Okay na po. May sound na po. Okay na po. Maganda na ang tunog. Baka makopyright po tayo kaya hindi pwedeng habaan yung pagtitest sa music. Hanggang dito na lang po ang video at naayos na po natin ang nagputok ang fuse. Ito po ang issue niyan. Pumutok po ang fuse niyan. Yung isang fuse lang. At naayos naman natin. Ito po yung ito po yung dalawang nineteen forty-one na nag-short.
At saka may pinalitan pa ako dyan na isang resistor. Yun, thirty-three K. Pinalitan ko po yun, resistor na yun. Okay po, salamat po. Hanggang dito na lang. Salamat po sa inyong panonood.